Wala pa yata kayong lisensya. Kukutongan kayo, tagi-tagisi eh. Ano gusto mo? Mabilis o mabagal?
Super bilis.
Uy, super bilis daw. Super bilis daw gusto. Eh, maiiwan namin kayo. Kita-kita na lang tayo doon. Ha? Tol, halika na. Sakay, sakay. Half face. Ang panghuling Arriba! <laughs> Ne, nauna pa yata sila. Tol, kanina pa kayo? Wala pa yata kayong lisensya. Tsaka tatlo pa kayo, bawal yan ah. Alam ba ng magulang nyo nagmumotor kayo? Kukutongan kayo, tagi-tagisi eh. Pangalan mo ulit, Vince? Oh, ikaw yung Vince. Ikaw yung angkas sa akin. Sige, kasi talaga tol, pinopromote ko dapat safe pagka nagmumotor, okay? Pa Dolores kayo, sasabay ka na lang sa akin. Kaya delikado, magka ano, may nadaanan kayong hanginan, magpahangin kayo doon, ano? Totol, magsuot ka ng helmet. Kaya helmet ka para pagka nalaglag ka, tatalbog lang yung ulo mo, ano? <laughs> Para solid yung angkas experience mo, bro. Meron tayong Black Mamba Energy Drink from Guarana plus ginseng and meron pang caffeine. Saktong-sakto sa mga ride na ganito, mga action pack na ride. Sarap, no? Solid na.
Chacho, napapainga ako sa sarap eh.
<laughs> Sarap. Ano gusto mo? Mabilis o mabagal?
Super bilis.
Uy, super bilis daw. Super bilis daw gusto. Eh, maiiwan namin kayo. Kita-kita na lang tayo doon. Ah, sige. Ah, tol, halika na. Sakay, sakay. Babay ka na. <laughs> Bro Chacho, kung umabot ka sa part ng video na to, comment mo naman kung tagasan ka para alam natin kung saan tayo mag-aangkas next time, okay? Arriba! <laughs> Let's go! <laughs> Siyempre, shoutout Gabs Concepts Cabanatuan para sa solid na helmet ko. Sec Kronos helmet, half face. Gilly half face helmet sa kanya. <laughs> Pahigpit ng pahigpit yung lakap niya. Yeehaw! Uy! <laughs> Tumalon. Arriba! Arriba! Woo! Oh, eto na. Andito na tayo sa tulay. Malapit na tayo. Ang panghuling Arriba! <laughs> Ne, nauna pa yata sila. Tol, kanina pa kayo?
Kanina pa, boss.
<laughs> Nagpahangin pa kayo nun.
Oo, boss.
Ba't kabilis nyo?
Kami.
Parang kabilis nyo, nag-teleport ba kayo? Ilan yung takbuhan nyo?
250.
<laughs> <laughs> 250 yung sagad na yun. Paano i-position nyo kanina ng 250 yung takbo? <laughs> Parang kabilis nyo, tol. Ilang cc ba yan?
1,250 po. Nabura lang po yung zero.
<laughs> Grabe naman, Skygo may 1250cc, 250 takbo. Hanggang dyan na lang kasi ako, paliko na akong kanan. Kayo pakaliwa, di ba? O, bigyan ko na lang kayong panggas. O, may shoutout kayo?
Shoutout po sa pamilya ko dyan. <laughs> Ano po, ang paalam ko lang po, Santa Rosario lang ako.
Hanip na yan, papaluin ka niyan pagka nakita yung video na to. Ikaw, sino, ano?
Shoutout po sa lola ko.
Lola.
Paalam lang po makiki-birthday.
Makiki-birthday. Ah, sino, tol?
Shoutout kay Dave, di si Mama.
Tol, Vince yung pangalan mo, tama? Kamusta yung experience na nakaangkas?
Kala ko sobrang bilis, mas mabilis pa yung Skygo namin eh.
<laughs> Tingnan mo, nauna pa silang dumating sa atin. Kanina, straight yung buhok niyan. <laughs> Ayun, tol, ano, mauna na rin ako. Thank you, ah. Tol, tol, tol. Tol. So, yun lang. Comment mo lang kung taga saan ka kung gusto mong umangkas. So, yun lang mga bro, chacho. Hanggang sa muli.
Paalam!
<laughs> Let's go.